Hey guys, ito pala yung ano guys, mga inahin guys, mag daw sila, ito yung apat, kaso wala pa ng pwesto guys, para, pero hindi pa naman sila ano, pwedeng ibukod, tsaka ito guys, ito yung may mga sakit guys, eh. ayan o, oh, isa nagpipinal na guys, tsaka ayun yung iba guys, o oh, di ba? tsaka yun, guys. So, ano guys? Ang guys. So, ah. malusog na nila guys. Malusog na sila guys. Kasi yung iniinom nila ng tubig, mineral. Okay. So, ano Tik, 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 tik. um yun. O. yun na, guys. At saka, ito yung ano guys nakikita ko sa Facebook, guys. laruan daw to eh. Ayan, naglagay ako, guys. Ayan. At saka, yun. Doon wala. Ang tali, eh. And, guys, thank you for watching. Bye-bye.